Para ra siyang maskara o, di ba? Ayo ang diferensya. Grabe, oh. Tutuwa ako kasi ang ano niya, ganda tingnan. Look eh kasi ang Hello mga amigas, mga amigos. Kita niyo akong naong ga oil oil. Ka-try ko ato akong king palit ba. Kay naluoy ko sa babae kay sige siya ana sample sa akong kamot makaputi lagi daw. Ako raman kay matanggal akong pikas. So natanggal ba ya akong pikas? Ama lang siya mga amigo, mga amiga. Mao na siya di lang siya basa kay Thai man. <laughs> Nya daghan kay explain ang tindera. Oo nang oo lang ko. <laughs> Pamo kasabot nga nagtry gid siya po ng English gamay pero Thai gid siya. Oh, sige sige, nagtry ko kay naluoy na lang ko gipalitan ako siya ano mahal ba ang isa niya gamay twenty-five. So ron <laughs> kani siya akong gibutang, so ang akong friend akong gipatry ani nya kay namali di ay dapat day daghanon, so gamay ra gibutang ang hupak dayon, so dapat daghanon hulaton nimo siya nga mo mugahi mo uga. So, karon nagbutang ko gusob. Mm. Ah, nagtry ko at ning una mo ni siya oh. Yellow siya, naka yellow man yung color. So taod-taod maghupak na siya, nindot kaayo ang resulta ng mang tanggal na imong mga blackheads. Ah, nindot kay siya ang resulta kani siya. Ah, kuan lang ni siya Thai product. So karon ra gyud ko ani nag-apply mga nun ani kay dili gyud ko hilig noong mga nun ani. So kung sa lang nga sabon akong gamit. Nya, nakoy napalit nga sabon diri sa Thailand nga hiyang ang akong naong. Kani nga sabon, ma-order na ako siya sa Lazada. Sa Lazada na ako gi-order. Nung nagpalit ko ani, mura siya perla. Tapos humot. Sa pangalan na niya, Neon Serum Plus Soap. Neon Serum Plus Soap. Ya, dili katulad akong naong. Sa mura na akong gi, ginaong gi balat sa bana ka akong tiil sabon ana. Siguro sa maghinon akong sabon, pero kani nagtry-try lang gyud ko aning mask kay si naluoy man ko ko atong tindera. Diri sa una dako kay kog pikas diri sa una oh. Dako ay kog pikas sa una. So wala to nato kay ako ning banlawan. Mao nang ako ang kano. Ako ang salamin. <laughs> So uh, gahi-gahi na.
Hmm. Muhupak na siya taod. Kaning mura siya kanang mas kay kung mugahi na, pwede na siya hilahon. Aksa na siya. Ah, akang ilang. Ah. Hupak day siya, oh, mas. Ay, nindot siya. Hello. Uy. Nindot paminawon. Ara. Hello. Hello. Oh. Oh. Ah. Mm. Nindot kay siya. Ah. Ah. Ah, di ba? Nang sinaw ang akong naong. Hmm. Oo. Oh, di ba? Oh, di ba? Sinaw kaayo na, di ba no? Tanggal yung blackheads. Hmm. Ara oh. Hmm, di ba? Nang sinaw ang akong ilong. Hmm. Oh, di ba? Oh. Sada ka, di ba? Oh. Oh, di ba? Layo kaayo ang diferensya parating hamisa. Oh, hamis kaayo. Hamis kaayo, di ba? Ah. Grabe. Oh, di ba? Oh, di ba? Ito ang resulta na nilagyan ko siya. After ko siyang nilagyan. Oh, di ba? After ko siyang nilagyan ng mask, ito ang resulta. Ang ganda. So, ito yun ah.
So ito yun, oh. Tie siya. So inaalok kasi ako nito. Ana ni yaya niya ako mo ni gamit ka ani kay pangpasinaw daw, tanggal daw mga blackheads o tanawa, di ba? O sinawa uy, o di ba? Sinaw kaayo. Oh, pati akong dalunggan ng sinaw. <laughs> Oh, di ba? Sinaw kaayo. Oh. Mao na ni siya ang resulta, pati ako agtang. Oh, di ba? Ah, di ba? Hamis kaayo, asa ka mangita. Oh, perting hamisa. Mm. Oh, di ba? Sinawa, oy. Oh, mao ni siya. Di man ako mabasa ang pangalan. <laughs> Di na ako mabasa ang pangalan. Novahis? Ah, Nova. Ambat basta. Nova twenty-four K. Basta, mao na siya. <laughs> Nakatay man gud siya guys. Murag ka ng iyang pangalan Nova twenty-four K. Ako kasabot ka ng twenty-four K. Oh, di ba kita niya? Um, mm, sinaw kaayo. Ayun, nagpansin na akong eyebag. <laughs> Kay naglagom gid siya. <laughs> Oh, di ba? Mm. Thumbs up dayon.